Noong May 5, 1942 ay sinimulang bombahin ng mga Hapon mula sa Mariveles sa probinsya ng Bataan ang isla ng Corregidor na nasa entrance ng Manila Bay. Gamit ang kanilang mga heavy artillery, sinundan ito ng amphibious landing ng Japanese Imperial Army na pinamumunuan ni Major General Kureo Taniguchi na sinalubong naman kaagad ng mga Amerikano at Filipinong dumidepensa sa lugar, kaya isang madugong labanan kaagad ang naganap sa isla. Ito ang kwento ng labanan sa Corregidor at ang pagpapatuloy ng pananakop ng mga Hapon sa Luzon, Visayas at Mindanao na magriresulta sa tuluyang pagbagsak ng buong Pilipinas sa kontrol ng Japan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Matapos ang pagsuko ng Bataan noong April 9, 1942, ay sunod-sunod na ang tagumpay ng mga Hapon sa Pilipinas. Kabilang na dito ang kanilang successful landing sa Visayas, partikular sa mayamang probinsya ng Cebu, kung saan ginamit nila ang isla bilang staging point para sa kanilang invasion sa Northern Mindanao. Pero kahit ganun pa man ay nananatili pa rin nasa ilalim ng kontrol ng mga Amerikano ang isla ng Corregidor na nasa bunganga mismo ng Manila Bay, na kilala sa tawag ng mga Amerikano na Gibraltar of the East, kung saan ang isla ay nasa ilalim ng pamumuno ni General Jonathan Wainwright na may 13,000 men, kasama ng 4th Marine Regiments na nasa ilalim ng pamumuno ni Colonel Samuel Howard. Pero ang mga depensa ng isla hindi na inimprove ng mga Amerikano simula pa noong World War I. Kahit ganun pa man ay meron pa rin naman itong 56 coastal guns at mga mortars, 48 machine guns at ilang artillery na pinamumunuan ni Major General George Moore na siyang pumuprotekta sa mga baybayin ng isla. Kasama na dito ang tatlong maliliit na fortified islands na nasa bunganga rin ng Manila Bay.
Alam ng mga Hapon na mahirap atakihin ang isla dahil sa mga depensa nito, kaya simula pa noong December 28 hanggang January 6, 1942 ay patuloy ang kanilang aerial bombardments sa isla sa pamumuno ni Lieutenant General Obata Hideyoshi. Kasama na dito ang pambobomba rin ng mga Hapon sa buwan ng February gamit ang kanilang mga artillery sa isla ng Corregidor mula sa Cavite. At noong March 15, mas lumala pa ang pambobomba ng mga Hapon mula sa Pico de Loro dahil sa pagdating ng kanilang reinforcement sa lugar na siyang nagbigay ng malaking pinsala sa maliliit na isla ng Fort Frank at Fort Drum. Pero nang bumagsak ang Bataan sa kontrol ng mga Hapon ay mas lalong lumala ang sitwasyon ng mga Amerikano at Filipino sa isla ng Corregidor dahil inilagay ni General Homma ang kanilang mga heavy artillery sa mga slopes ng Mariveles Mountains na nakaharap sa isla. Samantala sa bahaging South noong April 10, isang araw matapos ang pagsuko ni General King sa Bataan, ay tuluyan ang bumagsak ang buong syudad ng Cebu sa kontrol ng mga Hapon, kung saan tumakas naman kaagad ang gobernador ng isla na si Hilario Abellana papuntang south ng Cebu sa bayan ng Badian. Pero napilitang bumalik ang gobernador sa Kapitolyo dahil sa paghahasik ng lagim ng mga Hapon sa isla at nananawagan sa lahat ng mga Cebuanos na huwag nang pumalag sa mga mananakop at kinumbinsi ang mga tao na magsibalik na sa kani-kanilang mga trabaho at pamumuhay at makipag-collaborate sa mga Hapon para maiwasan na ang pagdanak ng dugo sa Cebu. Pero ang totoong dahilan kung bakit bumalik at nakipag-collaborate ang gobernador ng Cebu ay para maging double agent at makapagbigay ng tulong at impormasyon sa mga Cebuano guerrillas. Samantala sa Central Mindanao ay patuloy ang pag-oorganisa ni Major General William Sharp sa kanyang tatlong Filipino divisions para sa depensa ng lugar kung sakaling mag-a-advance sa mga Hapon mula sa Davao at Visayas. Kaya hinati ni General Sharp sa limang sektor ang kanyang puwersa kung saan ifinokus nito ang pinaka-main defense ng rehiyon sa Cotabato sector dahil na rin sa pagdaong ng mga Hapon sa lugar sa nakaraang taon noong December 1941. Habang sa Davao naman ay hindi makapag-advance sa mga Hapon sa interior ng Mindanao na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Miura Toshio dahil sa napakalakas na resistance ng mga Pinoy, partikular sa rehiyon ng mga Morong Maranao. Kaya inutos ni General Homma kay Colonel Toshio na mag-advance pa south sa bayan ng Digos para makontrol ang Sayre Highway at didiretso inland sa Cotabato, kung saan sa parehong araw ay inutos rin ni General Homma sa Kawaguchi Detachment na nasa Cebu na maglayag papunta sa west coast ng Cotabato para makorner nila ang pwersa ni General Sharp at didiretso sa Cagayan kung saan dadaong din ang puwersa ng Kawamura Detachment mula sa Visayas sa Macajalar Bay sa Cagayan de Oro. Kaya noong April 29, sa araw ng birthday ng emperador ng mga Hapon na si Emperor Hirohito, ay nagsimulang dumaong ang Kawaguchi Detachments sa west coast ng Cotabato nang walang kahirap-hirap. Pero isang madugong labanan ang naganap nang mag-advance sa mga Hapon sa bayan ng Parang kung saan sinalubong ito ng 1st Regiment ni Colonel Calixto Duque at tagumpay na naitulak pabalik sa baybay ng Parang ang mga Hapon. Sa loob ng 6 na oras ay nagpatuloy ang labanan sa lugar habang ang ibang grupo ng Kawaguchi Detachment ay nahirapan ring pasukin ang mismong syudad ng Cotabato dahil sa napakalakas na resistance ng mga Filipino, pero napilitang umatras sa mga Pinoy sa bayan ng Parang at Cotabato City nang paulanan ito ng bomba ng mga Japanese aircrafts. Samantala, ang puwersa naman ni Colonel Miura Toshio ay nagsimula na ring mag-advance mula sa Davao City papunta sa bayan ng Digos. Pero nang marating nila ang Sayre Highway, sinalubong ito ng puwersa ng mga Filipino sa pamumuno ni Colonel Reed Davis, kaya isang madugong labanan kaagad ang naganap. Sa sumunod na araw ng April 30, nag-advance na ang puwersa ni General Kawaguchi mula sa Cotabato pa east papunta sa lokasyon ni Colonel Miura Toshio na patuloy na nakikipaglaban kay Colonel Graves ng Digos Force sa Sayre Highway, habang sa bayan ng Parang ay nagsimula na ring mag-advance sa mga Hapon panorte kung saan patuloy rin naman ang pag-atras ng puwersa ni Colonel Eugene Mitchell ng 61st Regiment papunta sa ilog ng Matling. Hanggang sa makorner ng mga Hapon ang mga puwersa ni Colonel Mitchell malapit sa Lake Dapao kung saan pinatay lahat ng mga Hapon ang mga sundalong Pilipino at hinuli si Colonel Mitchell. At patuloy na nag-advance sa mga Hapon papunta sa bayan ng Ganassi kung saan dinidepensahan ito ng 73rd Regiment na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Robert Vesey, at kung magtatagumpay ang mga Hapon ay tuluyan ang babagsak sa kanilang kontrol ang buong Lake Lanao at dediretso na ito sa Cagayan. May 2, nagsimulang mag-advance sa mga Hapon sa bayan ng Ganassi at dahil sa superior firepower ay napilitang umatras ang puwersa ni Colonel Vesey papunta sa bayan ng Bacolod. Samantala sa bahaging south ay tuluyan na rin umatras ang puwersa ni Colonel Graves sa Sayre Highway kung saan bumagsak naman kaagad sa kontrol ni Colonel Miura Toshio ang bayan ng Kabacan. Sa sumunod na araw ng May 3 ay nagpatuloy ang pag-advance ng mga Hapon sa norte papuntang Cagayan. Napigilan pa ito ng ilang oras malapit sa siyudad ng Marawi. Pero dahil sa superior firepower ng mga Hapon ay tuluyan ang umatras ang kabuuang puwersa ni Colonel Vesey papuntang norte sa Cagayan, kung saan sa araw na yon ay tuluyan ang bumagsak sa kontrol ni General Kawaguchi ang Southern at Western Mindanao.
Sa parehong araw ng May 3 ay tagumpay ng mga nakadaong ang puwersa ni Major General Kawamura Saburo sa Cagayan, kung saan suportado ito ng apat na Japanese destroyers at mga aircrafts kung saan ay tulak paatras ng mga Hapon ng 103rd Regiment ng mga Pilipinong dumidepensa sa Cagayan hanggang sa inutos na ni Major General Sharp na magtatag ng bagong defensive line para protektahan ang bayan ng Dalirig at Pontian. Pero inihinto na ni General Kawamura ang kanyang pag-advance sa paniniwalang kontrolado na nila ang rehiyon at hayaan na lang magutom ang mga Amerikano at mga Filipino sa interior ng Northern Mindanao. Samantala sa Luzon ay wasak na wasak na ang kabuuang depensa ng mga Amerikano sa mga baybayin ng isla ng Corregidor dahil sa walang tigil na pambobomba ng mga Hapon na sinimulan pa noong April 12 gamit ng kanilang mga heavy artillery mula sa bayan ng Mariveles sa Bataan. Nagtago naman sa Malinta tunnels sa mga Amerikano at mga Pilipinong dumidepensa sa isla, kaya noong May 2 ay mas lalong tumindi ang pambobomba ng mga Hapon sa isla na sinabayan pa ng Japanese 22nd Air Brigade na siyang dahilan sa napakakapal na itim na usok at alikabok sa buong isla na kitang-kita sa syudad ng Maynila. May 5 ng hating gabi ay nagsimula ng dumaong ang mga Hapon sa bahaging east ng Corregidor Island at mabilis na nakapag-advance pa west sa Malinta Hill at sa south sa Monkey Point. Sa sumunod na araw ng May 6, bumagsak na sa kontrol ng mga Hapon ang Battery Denver at madaling tinalo ang mga US Marines. Sinubukan namang i-reinforce ni General Moore ang entrance ng Malinta Tunnel para hindi mapasok ng mga Hapon. Pero napakatibay ng puwersa ng Japan, kaya napilitang ipinadala ni Colonel Howard ang kanilang pinakahuling reserve troops para sa bakbakan, kung saan sinuwerte naman ang mga Amerikano dahil napilitang umatras sa mga Hapon sa kanilang posisyon dahil hindi pa nakadaong ang kanilang supply ships sa isla at ubos na ang kanilang mga bala. Pero nang makadaong ang pwersa ng 61st Regiment ni Major General Sato alas 8 ng umaga, kasama ang ilan sa kanilang mga tangke ay tuloy-tuloy na ang pag-advance ng mga Hapon. 2 oras ang makalipas, insaktong alas 10 ng umaga, nang malapit na sa entrance ng Malinta Tunnel ang mga Hapon, ay nagpadala na ng telegrama si General Wainwright kay FDR, ang presidente ng Amerika, na hindi na nila kaya pang lumaban, hanggang doon na lang daw ang kaya nila. Pagkatapos ay tuluyan ng sumuko si General Wainwright sa mga Hapon, kung saan tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng mga Hapon ang isla ng Corregidor, pati na ang kabuuan ng Luzon.
Matapos ibiyahe si General Wainwright papunta sa Bataan ay pinilit ito ni General Homma na magbigay ito ng utos na sumuko na ang puwersa ng US sa Visayas at Mindanao dahil kung hindi ay papatayin nito ang 11,000 na mga sundalong Amerikano na nahuli ng mga Hapon sa Malinta Tunnels. Samantala sa Mindanao, May 6 ay nagsimula na namang mag-advance si General Kawamura hanggang sa mubagsak na sa kanilang kontrol ang bayan ng Dalirig noong May 9. Nagdadalawang isip si General Sharp kung susundin ba niya ang utos ni General Wainwright na sumuko na dahil alam ni General Sharp na kung ipagpapatuloy niya ang labanan ay papatayin ng mga Hapon ang mga Amerikano sa Corregidor. May 12, tuluyan ang sumuko si General Sharp kasama si General Chenoweth ng Visayas Command. Sinundan ito ng pagsuko ng iba't ibang mga officers ng mga Amerikano sa Bohol, Leyte, Samar at Panay. Pero ang karamihan sa mga Pilipinong sundalo sa Visayas at Mindanao ay hindi sumuko at namundok para ipagpatuloy ang resistance laban sa mga mananakop na Hapon. At noong May 15 ay tuluyan na ring sumuko ang isla ng Negros sa mga Hapon, ang pinakahuling sumuko sa labanan sa Visayas. Pero 2 araw makalipas ay inatake ng taong bayan sa Negros ang mga Hapon kung saan hinostage nila ang 200 Japanese soldiers sa lugar. Pero dahil sa superior firepower ng mga Hapon, ay nakontrol naman kagad nila ang sitwasyon at pinatay ang lahat ng kanilang mga nahuling sundalong Pilipino. June 3, 1942 ay tuluyan ng sumuko ang kabuuang puwersa ng mga Filipino at Amerikano sa buong Pilipinas, kung saan inabot ng 6 na buwan ang kampanya ni General Masaharu Homma sa Pilipinas na dapat sana ay 2 buwan lang ayon sa plano ng Tokyo. Kaya tinanggal sa kanyang command si General Homma dahil sa kanyang kapalpakan sa Pilipinas. Kahit ganun pa man ay sisimulan na ng mga Hapon ang kanilang brutal na pamumuno sa buong Pilipinas hanggang sa pagbabalik ng mga Amerikano sa bansa na siyang magpapaluhod sa mga Hapon at tatapos sa digmaan sa Pacific. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.